Napag-usapan na natin na minsan na talagang uh, tanging paraan para mapauwi si Tatay Digong ay mawala bilang presidente ang Marcos Junior at ang pamamaraan para mapatalsik sa pwesto ang Marcos Junior sang-ayon sa saligang batas, eh kung siya mismo ay magre-resign, kung siya ay masisisante ng taong bayan sa pamamagitan ng isang people power, o siya ay kunin na ng Diyos, o di naman kaya ibigyan siya ng sakit na hindi na gagaling, no? Permanent disability, no? Well, uh, siguro naman po alam nyo na sa mga pangyayari na binasura ng I C C ang uh, interim release ni Tatay Digong, na talaga naman pong ang pamamaraan lang para mapauwi na si Tatay Digong at ang pamamaraan lang para matapos na ang problema ng korupsyon sa Pilipinas ay talagang sa pagtatanggal kay Marcos Junior bilang isang presidente. Bukas po, a dose ng Oktubre, may panawagan na naman ng People Power at ako po ay uh, sinususugan ko itong panawagan nito. Maawa naman po tayo sa ating mga sarili. Trilyones na po wala sa korupsyon. Dati-dati, bilyones lang. Ngayon, trilyones na. At kung hindi pa po tayo magsasalita at sasantihin itong mga taong nasa kapangyarihan, wala na pong kinabukasan ng ating mga kabataan. Maawa naman po tayo sa ating mga kabataan. Well, bukas po, merong nanawagan na ang People Power sa EDSA pa rin. Pero hindi po sa EDSA Shrine, hindi sa um, Aguinaldo, Camp Aguinaldo, kung hindi doon sa labas ng gate ng Forbes Park sa Buendia. Sinususugan ko rin po yung ganyang panawagan at ito po ay galing kay Congressman Miao Miao. Bakit po sa Forbes Park? Well, alam naman po natin ang Forbes Park ang tirahan ng pinakamayayaman na mga pamilya sa ating bayan. Kasama na po dyan si Tambaluslos na for some reason, ang dami-daming bahay dyan sa Forbes Park. Hindi po bababa sa anim ang bahay niya dyan. At ang isang bahay ngayon sa Forbes Park, eh hindi po bababa sa dalawang bilyon ang presyo. Diyan din po nakatira ang Marcos Junior na alam natin ay kabahagi ng pamilya na nasa listahan ng Guinness Book of World Records sa pinakakorap sa buong daigdig. May bahay din po dyan si Zaldy Co at napakadami po mga congressman at senatong na may bahay din dyan sa Forbes Park. Ang nakapagtataka po, kung ikaw ay taong gobyerno, hindi mo talaga ma-justify kung paano ka makakabili ng bilyon-bilyong halagang um, na bahay dyan sa Forbes Park. Talaga po pag ikaw ay taong gobyerno, eh ang presumption po talaga, ikaw ay nagnakaw. Kaya ikaw ay nakakuha ng bahay dyan sa Forbes Park. Kaya naman po tama na ang panawagan, ang people power ngayon sa EDSA pa rin, pero imbis na dun sa lugar na pinang, pinag, pinangganapan ng EDSA one and EDSA two, dun sa malapit sa EDSA Shrine at sa uh, Corner Ortigas, dito naman tayo sa Buendia. Ito po ay symbolic dahil ito po ay pagprotesta sa pagnanakaw galing sa, ta- sa kaban ng taong bayan, dahilan kung bakit napakadaming residente ng Forbes Park ay nakatira ngayon dyan.
Tama naman po na kung tayo nagagalit sa korupsyon, ipakita natin ang galit natin sa korupsyon, dalhin natin mismo doon sa tahanan ng mga korap, lalong-lalo na si Romualdez, si Zaldy Co, at iba pang mga kasamahan ng mga senatong at congressman. Ang issue po, darating ba ho kayo? Ano pa ba hong inaantay ninyo? Tuluyan ng lumuhod ang ating ekonomiya? Dalhin natin ang ating protesta sa bakuran mismo ng mga tahanan ng mga talaga naman pong lumamon ng kaban ng taong bayan at dalhin natin ang uh, laban doon sa gate. Hindi ko naman po sinasabi na lusubin ang loob ng village, no? Ang panawagan naman po ni Congressman Meow Meow, eh dito lang tayo sa labas. Sa labas po ng, uh, ng uh, Forbes Park, no? At uh, sa tingin ko naman po, eh, kabahagi naman po yan ng kalayaan ng malayang pananalita kung tayo po ay magtitipon-tipon dyan sa labas ng Forbes Park, no? At uh, tingin ko po, napaka gandang mensaheng pararating natin na sawang-sawa na sa korupsyon ng Pilipino kapag uh, um, tayo po ay nagtipon-tipon dyan mismo sa labas ng Forbes Park. Dahil alam na po natin na mukhang hindi voluntaryo magre-resign ang Marcos Junior Kinakailangan talaga ipakita ang galit ng taong bayan. At protektado naman po ng saligang batas ang pagpapakita ng galit, lalong-lalo na sa korupsyon. Ang simbahan po dati na nanahimik, mabuti naman po, praise be to God, eh nagsasalita na ngayon. Nagsasabi sila na mag, mag, magsuot daw ng puti itong buwan ng Oktubre at uh, Nobyembre uh, kada linggo. Pero hindi pa po sapat yan. Kinakailangan talaga iparinig ang galit, ipakita ang galit ng masang Pilipino. Dahil baka akalain nila, kaunti lamang ang nagagalit sa ating mga uh, kababayan. So hinihikayat ko po kayo, para po sa inyong mga anak, para sa kinabukasan ng ating kabataan, kinakailangan po magsama-sama tayo at magpakita tayo dyan po sa EDSA, sa labas ng Forbes Park sa Buendia. Samahan po natin si Kong Meow Meow. Ang uh, nakakalungkot nga lang po eh, kung wala po ako dito sa Netherlands on exile dahil nga sa uh, nais akong ikulong nitong Marcos Junior Administration, eh kapit-bisig po kami ni Kong Meow Meow. Dahil ang namumuno sa ating bayan ay corrupt si Marcos Junior, dahilan kung bakit lahat ng, ng mga opisyales sa ilalim niya, kasama na si House Speaker at si Zaldy Co ay corrupt. Pag po tayo magkakamali na ang sisihin lang natin sa korupsyon ay si Tambaluslos at si Zaldy Co. Hindi po talaga po pwede mangurakot ng ganyang katindi ang Zaldy Co at saka ang uh, Tambaluslos kung hindi po yan binigyan ng basbas ng Marcos Junior Kaya nga po ang sigaw natin, hindi lang ikulong ang Romualdez, hindi lang ikulong ang Zaldy Co, kinakailangan ikulong ang Marcos Junior at ang kanyang buong angkan. Dahil ngayon po lumalabas na bagamat bagito ang kanyang anak sa Kongreso, eh napakatindi rin ang mga linamon na pondo dyan sa Kongreso. Nung una, eh sinisita nila yung malaking budget ni Cong Pulong.
Ngayon, lumalabas po na mas malaki pa pala ang budget nitong Sandro Marcos, samantalang kalahati pa lang ng uh, tatlong taon pa lang nakakalipas, pero yung fifty-one billion na sinasabi nilang mga naging proyekto ni Pulong ay para sa anim na taon. Eh ngayon, eh, mas malaki pa raw sa fifty-one billion na naging budget ni Sandro Marcos. No? Ah, at uh, titingnan po natin kung uh, gaya sa Davao, eh makikita natin na ginamit ang pondo sa mga tamang pamamaraan. No? Dahil doon naman po sa Davao, makikita natin na yung fifty-one billion pumunta doon sa napakagandang coastal road at napakagandang mga flyovers na nagsisilbi ring uh, flood control mitigating measures. So hinihikayat ko po kayo ha, tama na po ang uh, pagkukomento sa social media. Yes, kabahagi po yan ng karapatan ng malayang pananalita. Yes, ang internet po ay teknolohiya para tayo marinig. Pero wala pa rin pong kapalit ang paninindigan sa kalsada upang iparating ang ating disgusto sa gobyerno. Ang Korte Suprema na po nagsabi sa mulat mula na ang ating mga lansangan, ang ating mga kalye nakareserba para gamitin ng taong bayan, pagtipon-tipon, ipahiwatig ang damdamin sa gobyerno. Yan po ang dahilan kung bakit tayo meron mga lansangan, meron tayong mga kalye. Hindi po yan para sa, sa mga kotse. Yan po ay para sa taong bayan gamitin, lalong-lalo na kung gusto nilang iparating ang kanilang sentimiento laban sa gobyernong kurakot. Wala na pong solusyon dito sa korupsyon kung hindi tanggalin ang ulo at nagsimula from scratch. Ako naman po naniniwala na kung pagbibigyan ng pagkakataon si Inday Sara Duterte, siya naman po ay uh, mamumuno by way of example. Wala pong, wala po talagang marangyang pamumuhay ang nakikita ko. Hindi lang kay Inday Sara, kundi na rin sa kanyang ama. At siyempre, sumusunod lamang sa Inday Sara sa paa o sa yapak ng kanyang ama. Palagi ko na pong kinukwento sa inyo na ako'y nagulat na nung nakita ko ang bahay ni Tatay Digong sa Davao, yung green bahay na ang tawag ko ay Bahay Kalapate, hindi ko maisip na nakatira ron ay isang dating presidente. Dahil ang palagi nating iisip kapag ika'y may kapangyarihan, meron ka ring kayamanan dahil ginagawang negosyo nga ang politika dito sa Pilipinas. Pero mabuting balita, meron naman pong mga tao gaya ng mga Duterte na hindi po kinakailangan inegosyo ang gobyerno, na nanilbihan ng tapat at kaya nga po ngayon malungkot na malungkot tayo dahil nananatili po nakakulong ang Tatay Digong dyan sa The Hague. Maski po alam natin na wala ng jurisdiksyon ang I C C at maski alam po natin na ating mahukuman kung meron man talagang mga dapat magreklamo ay merong sapat na kapangyarihan at kakayahan na parusahan si Tatay Digong kung totoo na siya ay gumawa ng mga krimen.
Nakakaawa po talaga si Tatay Digong at kung kayo po'y nagagalit din sa naging kalagayan ni Tatay Digong, magalit din po kayo sa Marcos Junior dahil ang punot dulo niyan palagi ay korupsyon. Bakit ba kasi gusto ng Marcos Junior madali, manatili sa, sa posisyon? Yan po ay dahil ginagamit nga nila ang gobyerno para isang negosyo, para yumaman. Ginawa po yan ng kanyang ama at ngayon po pinagpapatuloy ng anak. Kaya tero na po sa EDSA sa labas ng Forbes Park Buendia. Hindi man ako makasama po, I'm with you in spirit, pero maawa na po tayo sa ating mga sarili. Maawa na po tayo sa ating mga anak. Wala na pong patutunguhan ng ating bayan. Yung kontrobersiya po sa Philippine Stock Exchange, pinanindigan po ng isang Cecil Guidote, na isang dating empleyado ng Central Bank in charge of investment relations, na limang trilyong piso na ang nawala sa atin dahil po sa korupsyon. Samantalang pinasinungalingan ng gobyerno na ang nawala sa atin ay one point seven trillion lamang. Mas malaki pa pala. Ako naman po'y naniniwala na itong uh, Cecil Guidote neto, dahil sa kanya naging katungkulan sa Central Bank, eh alam ang kanyang pinagsasabi. Marunong bumasa ng mga figura at hindi po yan magsisinungaling. Mga kababayan, nandito na po tayo sa finish line. Dalawa lang pong senaryo. Tayo ba po ay susuko at hindi tatawid papunta ng finish line? Or tayo ay kukunin ng lahat ng lakas na natitira sa ating katawan at isipan at tatawirin ang finish line? Halos nandun na po tayo. Alam na po natin na bagamat nasa posisyon pa Marcos Junior, bilang na ang kanyang panahon. Alam po natin na sila mismo nag-iimpako na para umalis muli ng bansa gaya ng nangyari sa kanila ng People Power One. Pero na po, kapit-bisig tayo, tawirin natin ang finish line para po yan sa ating bayan, para po yan sa ating mga anak, para po yan para sa ating mga apo. At pwede pa po, pag nating napalaya sa mga Marcoses muli, pangalawang beses, huwag na po natin silang pabalikin. Huwag po natin silang patawarin. Ikulong po natin sila. Bigyan po natin sila ng due process. Sige po, litisin natin sila. Pero please po, litisin po natin sila. At this time around, parusahan natin nang wala nang Marcos na makabalik. At yung mga nagbubulag-bulagan na nagtitiwala sa kahit sinong Marcos pa, gumising kayo sa katotohanan. Hanggang hindi sabihin ni Imee Marcos na dapat magbitiw ang kanyang kapatid dahil siya ay drug addict, hindi po mapagkakatiwalaan ang kahit sinong Marcos. Kapit-bisig po tayo, sabihin natin, tama na, sobra na. Goodbye, Marcoses, dahil yan naman po dapat talaga ang ating mensahe. Goodbye, Marcoses.